Paano mag-wind ng bobbin o maglagay ng sinulid sa bobbin? Alisin muna natin ang bobbin sa bobbin short pole at maglagay naman ng sinulid sa thread spindle. Ngayon naman, maglalagay ako ng sinulid sa pinakabutas ng bobbin sa gilid kasi ibubuhol ko yan para mamaya pag nag-wind ako, hindi siya matatanggal. So, i-rotate muna natin yung hand wheel para lumabas yung winding bar. Saka natin ilagay yung bobbin. Medyo itulak lang natin padiin para kumapit ng husto yung ating bobbin para pag umikot, hindi siya tumalsik. So, binuhol ko na yung sinulid para mamaya pag ikot, hindi siya matatanggal. So, i-on mo lang siya, then kusa na siyang magwa-wind or iikot. At isway-sway mo lang siya ng left and right para magpantay yung sinulid. Then, i-off kung sa tingin mo okay na yung sinulid. Then, i-set up naman natin ulit kung paano ililagay ang tamang lalagay ng sinulid. Dapat lahat ng butas malagyan ayon sa pagkakasunod-sunod. Para mamaya, pag nag-start na kayong manahi, wala na kayong problema. Mag-i-start na lang kayo. So, ganyan ang tamang paglalagay ng sinulid. Mula doon sa bobbin short pole hanggang sa mga butas niya.